Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Ang kauna-unahan naman marathon sa Nueva Ecija matagumpay na naidaos sa bayan ng Guimba. Ang marathon champion tinapos ang forty-two kilometers sa loob lamang ng mahigit dalawang oras. Napakahusay ha. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, kasama natin si Army Carranza. Miss Army.
Yes, good morning, Miss Cheska at uh, sa lahat ng ating listeners nationwide. Naging matagumpay ang pagdaraos ng Nueva Ecija Marathon twenty twenty-four, ang kauna-unahang uh, marathon sa lalawigan na isinagawa dito sa bayan ng Guimba nitong linggo lamang, dos ng Hunyo taong kasalukuyan. Humigit kumulang uh, pitong daan at limampung racers ang lumahok mula sa loob at labas ng bansa sa apat na kategorya, forty-two K, twenty-one K, ten K, five K, at mayroon ding naging race para sa mga bata. Kabilang sa mga ito ang runner beauty queens na sina Miss Aura International twenty twenty-one Alexandra Faith Garcia at Miss Universe Nueva Ecija twenty twenty-four Maica Cabling Martinez na kapwa tumakbo sa twenty-one K category. Itinanghal naman bilang Marathon King si Wilfred Esporma mula sa Quezon City. Tinapos niya ang forty-two kilometers sa loob lamang ng dalawang oras at limampu't isang minuto. Habang itinanghal naman bilang Marathon Queen si Lani Adawag mula sa Pangasinan na tinapos ang parehong kategorya sa loob lamang ng tatlong oras at apatnapu't isang minuto. Pinangunahan ni Guimba Municipal Mayor Doclito Galapon ang awarding ng mga nanalo sa male and female uh, runners ng bawat kate- kategorya. Tumanggap ang top five ng cash prize, trophy at medal. Tumanggap naman ng, ang lahat ng finisher ng marathon ng customized t-shirt at medal na may simbolong palay. Kinakatawan ang pagiging rice granary ng Nueva Ecija. Sa aktibidad, agaw pansin ang at kinabiliban ang isa sa mga winners na si Vian Shia Gieb mula sa Pangasinan. Sa edad na anim na taong gulang, nasungkit niya ang fourth place sa ten K female category at tinapos ang sampung kilometro sa loob lamang ng limampu't tatlong minuto. Kinabiliban din ang master runner na si Caroline Ilagan, sixty-three years old mula sa Dasmar- Dasmariñas, Cavite, na isang breast cancer survivor at finisher ng forty-two K category. Isang foreigner naman ang nagwaging champion sa twenty-one K category. Tinakbo ni Jackson, uh, Jackson Chirchir na mula sa bansang Kenya sa loob ng isang oras at labing-anim na minuto ang twenty-one kilometers. Samantala, Ate Cheska, bukod sa promotion ng healthy lifestyle sa pamamagitan ng pagtakbo bilang exercise, napu- napunta sa good cause ang proceeds ng marathon kung saan beneficiary ang tahanan ng Damayang Kristiyano, Saint Paul two Sanctuary of Divine Mercy, Home of the Abandoned Women Elderly sa bayan ng San Jose Nueva Ecija. Nahandugan ng community dito ng cash at pagkain gaya ng bigas at mga grocery.
Malaki ang pasasalamat ng event chairman na si Jonalie Padre Sakay, sampu ng mga organizers at participating partners sa lahat ng mga sumuporta upang maisakatuparan ang malaking event na ito. Si Jonalie na tubong Guimba ay proud na dito ginanap ang first ever foot race sa lalawigan. At yan ang balita mula rito sa Radyo Natin Guimba, D W T C uh, one oh five point three F M. Ako si Armi Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsaserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Miss Army. Si Miss Army ba hindi, ano, hindi tumakbo? <laughs> Baka kasama ka sa nagmarathon, Miss Army. Pag sumama ka doon, ikaw siguro ang champion. Nahihirangin, ha? seven forty-one sa buong Pilipinas, babalik tayo matapos lamang ang ilang paalala.
Radyo Natin.